Good morning, guys. So welcome to the daily update. No, pag-usapan natin itong taxi driver, no, na naningil, no, from NAIA 2 to terminal to NAIA 3. Imagine mo gaano kalapit lang 'yun. Siguro talaga kung i-metro mo 'yan, wala pang 100 sa totoo lang, no? Siguro unless pag sobrang traffic, pero napakalapit po talaga 'yan para sumingil ang isang taxi driver ng 1,200 na parang nagkaayos sila sa 1,100 plus, no? Ang sinasabi doon sa video, pero maganda siguro ito, panoorin nyo muna. Ayan.
Puntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan?
1 to hotel.
Kuya, para naman.
Kuya, baka 1,000 na lang yan.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am.
Alam,
1-1 na lang, sige 1-1.
Kuya, grabe ang mahal ng ano mo.
Kaya 1-1 na lang.
Airport Terminal. Diyos ko po, kung alam ko lang, kuya. Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
kung alam lang natin, hindi na tayo nag-isay.
Di na lang kami nag-ano, budol naman kayo.
Hindi budol yan, pinaliwanag ko nga sa inyo bago tayo umalis eh.
Ano?
Thank you po.
Grabe naman kayo maningil. Terminal 3 to 30, Terminal 2, 1 to. Grabe naman yan, kuya. Ano ba yung taxi mo, oh? Oh, 1 to. Terminal 3 to Terminal 2.
So, di ba? Kung makikita nyo sa video, itong si Kuya Driver, taxi driver, eh, talagang meron pa siya sinasabi na wag naman, no? Baka lugi daw siya sa gasolina, may mga ganun pa siya. So, talagang hindi, ato, modus ito eh, modus. Alam, actually, ang daming mga taxi driver dyan sa paligid ng NAIA ng mga salbahe. Totoo lang. Pero, marami kasi sa mga pasahero, like say galing sa probinsya, at parang yung taxi driver, pag alam nila yung intonation mo na medyo talagang ano to, taga-probinsya to, hindi to galing Manila. Nandun na yung pumapasok sa kanila na mag-take advantage, no? Pero actually, hindi lang din sa NAIA. Marami pong taxi driver na talagang nanamantala. Ang question natin doon is ito yung DOTR, no? Paano, kasi for so long, no? Eh, yung sa mga taxi driver na issue, talaga ano na to eh, talamak na to eh. Tsaka, alam mo ba, yung metro na yan ng taxi na yan, hindi na yan talaga nasusunod ng mga taxi driver. And parang nasasanay na lang yung mga kababayan natin na i-accept na lang itong mga kasalbahihan ng mga taxi driver. Hindi natin nila lahat, but most of taxi driver, lalo pa sa peak hours, nako, talagang hindi sila basta na lang sumasakay. Kailangan window muna ibaba nila at makipag-usap muna.
No? At may flag down, so may plus 50 pa. So, ano ang silbi ng metro? Bakit walang pangil ang gobyerno para disiplinahin ito? Hindi ba pwedeng every time ang taxi driver na anong tawag nito, mag-negotiate, no? Dapat tanggal kaagad ang lisensya para manuto ito. Kasi hindi naman na talaga dapat sila mag-negotiate na price kasi meron ngang flag down, di ba? Kaya nga tayo may metro eh, di ba? Dapat yung taxi driver pa lang, kapag nag-negotiate na or plus magsabing plus 50 at ma-videoan, dapat tanggalin na kagad yung lisensya para manuto mga to. Kasi, alam mo, talagang nagti-take advantage po sila, no? Given na ha, na itong mga taxi driver, yung mga taxi nila ang babaho. Hindi lahat, pero mostly ang babaho ng amoy ng taxi na yan, no? Compare sa alam natin, yung mga latest ngayon, yung mga Grab car ngayon na mababango, bago, no? And walang kaproblema, although mas mahal ng konti, pero 'di ba at peace ka. Pero itong taxi driver, ang dami nilang mga nagagawang mga, pwede bang siguro dapat nga tanggalin na itong mga to eh, 'di ba? Kasi sila nakakasira, lalo pa alam mo sa airport, ang dami pong mga foreigners na pumupunta sa, bumibisita sa Pilipinas, yung tourist. Tapos ito yung ma-experience nila, yung maano sila, ma-modus, no, ng mga walang hiyang taxi driver, no? Ang dami talaga mga taxi driver, sa totoo lang. So katulad nito, o na-videoan, kung walang video, paano kawawa yung mga pasahero, di ba? Imagine mo yung 1,200 na yan, parang pumunta ka na ng saan, probinsya na, outside Metro Manila, na sa ganong kalaking bayad, makakaabot ka na ng Bulacan, di ba? So, dapat tanggalan ito talaga ng lisensya. Pero ang alam ko na na-revoke na nga eh. At saka, di ba, na-impound pa yung ginamit na sasakyan, no, yung taxi. And marami pang nakita doon yung mismong operator, no? Obviously, ito talagang modus ito, no? And marami pa yan sila dyan sa NAIA, sa paligid ng NAIA, paikot-ikot lang mga yan. So, kawawa talaga mga pasahero pag hindi mabigyan ng pansin ito, no? Kapag hindi madisiplina at mabigyan talaga ng sample na talagang, ano ba, yung talagang yun nga, mawala yung lisensya niya para hindi siya makapag-drive forever. Mas okay yan, no? Magtanim na lang siya ng gulay sa kanila kasi talagang namimihasa. So, sana po tuloy-tuloy ito. Dapat nga, although may hotline naman talaga ang LTFRB, yung DOTR, merong ata sila mga hotline, makita ka nakapost sa mga sasakyan, mga taxi, di ba, na pwedeng tawagan. Pero ito ba, ganun ba ka-accessible ito? Di ba? Ang maganda dyan, yung mga mamamayan natin, dapat yan Laging mag-video. Bago magsakay, bago sakay ng taxi, mag-video na para kung ano yung ano ng taxi driver. Kapag dapat nagne-negotiate ang driver ng plus 50, dapat ano na, kaagad meron na kaagad na parusa. Kasi walang silbi ang metro, nag-metro pa kayo, tapos lahat pala ng mga drivers nagcha-charge pa ulit sa mga pasahero. Depende pa yan, yung 50 na yun, depende, may iba 100, di ba, 150 plus ganon, depende sa layo, di ba? So, alam mo yon, hindi ganon kabilis tumaas ang sweldo ng tao para mag-adjust sa mga ganitong instances, no? So, dapat hindi nagsasuffer ang mga pasahero, yung nandun na yung pagod ka na sa trabaho, tapos mai-stress ka pa sa mga taxi driver, no, na nananamantala. So, dapat ito ma-actionan talaga ng gobyerno kasi hindi lang kawawa ang mga taong bayan, kundi yung nakakahiya sa mga turista. Meron akong napanood din, no, tricycle driver naman sa Makati, yung isang yung vlogger. Ang lapit-lapit lang, mga nasa Makati Avenue lang siya, tapos nagpahatid ng Rockwell. Alam ko kung gaano kalapit yun. Tapos siningil ng 150. Imagine mo, syempre yung foreigner magsabi na okay, pwede na yan. Kasi sa kanila, maliit lang yung 150. Pero the thing is, alam natin ng mga Pilipino na yung bayad papunta dyan ay mga 50 lang. No? Tapos singilin mo ng 150, hindi ba nakakahiya yun? Pang ano yun eh, pananamantala, no? Diyan sa paligid ng Rizal Park, no? Ang dami nag-o-offer din dyan. Dapat po yan, nababantayan din. Dapat yan maglagay sila ng isang pwesto dyan, no? Para dyan kumuha ng mga tricycle. Dapat yung mga tricycle driver dyan or yung mga anong tawag no, parang tuk-tuk pa yun, na-orient yan, bigyan ng mga IDs and na-orient na ito lang ang pwedeng gawin, ito ang dapat na rate, lalo pa yung may mga yung magtutour-tour pa sa Intramuros. Dapat po yan meron talagang nag-ano dyan, yung strictly implemented na rate, no? Hindi yung talagang kung feeling nila nako mukhang pwedeng utuin to, utuin natin to, kung pwedeng i-modus to, i-modus to, di ba? So nakakahiya sa mga turista, di ba? Nakakahiya. Pinagmamayabang ng mga turista lagi pag nagba-vlog na grabe yung hospitality ng mga Pilipino. Pero paano naman kung hospitality na may kasamang pang budol, di ba? So nasisira ang image ng Pilipinas. So dapat ito fokusan ito, lalo pa from, let's say, mas malapit dito umaksyon yung mga LGUs, lalo pa yung barangay, o yung mga toda-toda na yan. Dapat yan na mo-monitor, no? Lumipat na tayo sa mga ganito mula sa salbahing taxi driver. So anyway, ayun po dapat tutukan ng gobyerno yan kasi yan po ay malaking stress din at pasanin ng mga pasahero na alam mo yung, yun na yun eh, yun na yung batas. Yung flag down natin, ganitong amount, 40 or 50, kung nag-50 na, hindi ko alam. Pero dapat stick lang to doon and then bahala na yung pasahero kung mag-add sila, no? Yun na, ano na yun eh, Out of pag yung nagustuhan ka, marespeto ka na driver, di ba? Makwento ka, ma-entertain ka, yun na yun eh. Pero yung tatagain mo yung pasahero, eh hindi na pwede yun, no? So dapat tutukan ito ng alam naman natin may disiplina na yung taxi driver. Ang update dito is natanggalan na ng lisensya, hindi na makapag maneho, no? Pero doon pa sa mga marami pang taxi driver na nangungontrata, hindi lang dito sa nananaga, marami po nangungontrata, dapat tanggalin talaga to, totally talaga i-ban ito, no? Lagyan ng talagang kamay na bakal, pangil, no? Para mafokusan itong mga taxi driver na nag-o-offer kaagad ng patong, no? Sa pamasahe, no? Para bang nag-taxi pa sila, eh dapat nag-ano na lang kayo, yung ko alam ko, syempre bawal ang kolorum, di ba? Pero mali eh. Dapat kung ano yung rules sa pagtataxi, yun na yun, stick na tayo doon. Hindi yung marami ka pang iintindihin, no? Papara ka, magtatanong pa sila saan ka. Ano ba yun, nag-taxi ka tapos magtatanong ka pa kung saan mo ihatid yung ano, ano ba yun? Kasi nga depende sa layo yung patong nila. So nakakahiya, hindi lang sa taong bayan, pero talagang sa mga foreigner, nakakahiya ang Pilipinas pag ganun. So dapat ito ma-address po ito. Okay? So ayan po yung ating the daily update today, pinag-usapan natin. So subscribe po pag gusto niyo pa na marami pang update tayo na gagawin. Maraming salamat. Paki-follow kung hindi pa kayo nakapag-follow. Ayan, God bless everyone and bye-bye.